Ngayon, ako ay magsasalita tungkol sa robotic gastrointestinal surgery and gastrointestinal cancer surgery. Ginagawa namin ang mga pamamaraang ito sa loob ng mahabang panahon, hindi bababa sa 25 taon mula ngayon. At ang robotics gastrointestinal surgery ay isang modernong teknolohiya na umunlad sa nakaraang dekada at ginagawa namin ito sa loob ng huling 11 taon at nagbibigay ng mas magandang resulta na may minimal na access, kung saan ay maaari pa namin gawin ang mga komplikadong operasyon sa cancer, benign na komplikadong kondisyon, gamit ang mga robotic platform na ito. May iba't ibang robotic platform na ginagamit namin simula sa Da Vinci system hanggang sa Hugo RIS system, kung saan ito ay mas mahusay kaysa sa nakaraang laparoscopic technique o nakaraang standard na keyhole surgery. Ang pasyente ay mas mabilis na gumagaling, bumabalik sa kanyang trabaho na may minimal na functional deformity. At sa mga komplikadong operasyon o sa gastrointestinal cancer na mahirap at nangangailangan ng mas malaking hiwa ay nagawa na gamit ang mas maliit na keyhole sa pamamagitan ng robotic technique. At karamihan sa aming mga pasyente na sumailalim sa robotic gastrointestinal surgeries, kabilang ang mga cancer surgeries, ay maayos ang kalagayan at regular naming sinusubaybayan sila. Nailathala na namin ang mga resulta ng aming nagawa, umunlad sa ibang yugto kung saan ini-explore namin ang posibilidad. At umaasa na sa 2025, magagawa na namin ang telerobotic surgery kung saan ang isang surgeon na tulad ko ay mag-ooperate sa Apollo Mime Hospital at ang pasyente ay nasa ibang lugar sa India, marahil sa isang maliit na lugar sa probinsya kung saan maaari nilang makuha ang aking kadalubhasaan sa kanilang sariling lugar gamit ang pinakamodernong teknolohiya at makuha ang pinakamahusay na resulta. Darating ito sa 2025. Umaasa kami na ito ay maisasakatuparan at makakatulong sa mga pasyente sa buong India.